Like and subscribe guys. Para maka-update pa tayo guys. Like and subscribe please.
Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Oh. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo pa kung napapagod na. Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa, nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili
Alam ko di ka na masaya sa akin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ang lahat. Sige, panalo ka na, huwag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako, ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa